Welcome sa Jawas Kitchen. Magluluto tayo ngayon ng munggo. Yan, lalagyan natin ng hipon, dry na hipon, malunggay, papaya, yan, panggisa. Yan, simulan na natin. Ayan, lagyan natin ng mantika. Kunting mantika lang. Ayan, sunod natin yung hipon, dry na hipon. Hipon. Ayan, bango. Next, yung munggo. Ayan, lagyan ko na ng asin para ma-absorb ng munggo yung lasa ng asin. Saka seasoning. Halo-haluin. Ayan. Sunod ang tubig natin. Ayan. Oops. Dami. Takpan, saka antayin kumulo. Kumulo na, ilagay natin yung papaya. Ayan, takpan natin ulit. Antayin natin lumambot yung papaya. Ayan, tingnan natin kung malambot. Malambot na yung papaya. Ayan, malambot na. Ang lapot ng sabaw. Ayan. Yung huli natin, yung malunggay. Ayan.
Yan, tsaka tanglad. Pampabango. Yan. Luto na. Luto na yung munggo natin. May papaya, malunggay. At saka may tanglad na pabango. Tsaka hipon na dry. Ayan. Sarap ng sabaw. Kain na na, kain na na, kain na na. You know. Ooh, sarap.